Please subscribe and share. Pakipindot na rin ang notification bell upang updated pa tayo sa mga video i-upload natin. Maraming salamat. Thank you.
PITX, Pop, dito nagtuturo dito. Sundot hatid. Start, start. Hanap buhay ulit. Ganyan talaga, Pampas yan. Pag umuulan, Paps, ganyan talaga. Ha? Hanggang PITX? Hindi ah. <laughs> Layo no. Layo nun, Paps. Dito, Paps, nagkukwentuhan kami ni Paps natin dito, katropa.
Layo talaga kasi tambo.
Oo. Yung mga book na binibigay.
Kain tayo, mga kasundot hatid.
Pag umuulan talaga, medyo malayo.
Ulam tayo ng pinapaitan. Wow, sarap.
Ganyan talaga yan, Paps. Pag ano. Paps, start tayo. Dito tayo sa gilid ng ano, kalsada. Okay. Orota. Again, start. Good evening, everyone. Shout out sa mga nakaparada dyan sa Heritage. Mga waiting.
Yes, yan. Snack bar.
Oh, shout out, shout out. Yung mga nakatambay dyan sa North SM, EDSA, Monumento, Burgos, Makati, shout out.
Yes, yan.
Lahat din nakatambay dyan sa Mabini. Ingat tayo, ingat. Mga paps, madulas ang kalsada. Mga kasundot hatid. Ingat, ingat, ingat. Let's go!
Pamilya mo ito, Paps?
Hello, good morning, good morning everyone. Good morning. Tayo na lang natira. Okay, tayo na lang natira po. Oh. <laughs> Good morning po. Good morning everyone. Oh, nakatinulilip natin konti. Hindi na kaya eh. Ayan, mga kasundot hatid, mga kasundot hatid, good morning, good morning. Ingat po sa lahat, ingat. Kain muna tayo. Kain. Kain muna tayo, mga kasundot hatid. Kain muna, kain. Morning, morning. Magahan. Sarap. Yun. San Juan tayo ngayon, San Juan. Mga kasundot hatid. Yun. Yan. Pinapaitan. Pinapaitan. Lagyan natin yung sili. Kain tayo, kain. Yun. Okay.